Mga damo-damo.
Nakawala yung mga rare. Rare yan. Yung isa naman yung lalaki.
Isa nga eh.
Yan.
Hindi nakawala, pinakawalan. Kasi inaaway niya yung isa. Ay, kasama ko pala siya.
Yan guys. Yan.
Maghalo-halo sila ng lahi.
Yan sila, kakain sila ng ano, damo.
Damo-damo.
Pati na yung alugbati yan kainin.
Hindi.
Yan. Yan naman yung
Yung sa pag-inumanda.
naglilinis. Yan. Sige lang.
Kainin po ang inyong lingkod. Don't forget to share, like, mga kaparming, mga kainel. Ito ating ginagawa tuwing umaga. Linisin ang kanilang mga inuman araw-araw para sila ay healthy. Para healthy rin ang itlog na ating makakain sa ating hapagkainan. Mga kainel. Maraming salamat. Thank you for watching. Don't forget to share, like, and subscribe my channel, Enel TV. God bless always.